Sa mga magjowa, kailan sobra or kulang ang pagmamahal?
Okey.
Siyempre, mag-boyfriend, girlfriend, di ba?
Mm, mm.
May baka either nag-aaral or nagtatrabaho na.
Okey, sige sobra, sobra 'yan kung nasisira na yung sarili mo.
Kumbaga, napapabayaan mo na yung ibang bagay, yung trabaho,
Oo, napapabayaan mo na kasi
Mhm.
ganyan, pag-aaral.
oo, hindi mo na nabibigyan ng priority yung sarili mo, iniisip na lang yung ibang tao.
Mm.
Ang tawag natin kasi dito baka hindi ka na in love, baka in need ka na.
Ah, kumbaga
Ah,
Hmm.
parang ano, for convenience na lang kasi.
nako-confuse sila, eh, baka feeling ko in love ako, yun pala in need ako.
Oo.
So you want to have more, to receive more. So
Mm.
Mhm.
iba yung definition nila ng love.
So, ano yung mga senyales na nagiging sobra na ang pagmamahal mo?
Hmm.
May tinatawag kami dyan yung interdependent tsaka dependent na relationship, di ba? Pagka interdependent, may buhay pa rin kayo as individuals and as a couple.
Mm.
Pero
Mhm.
Mhm.
mapapansin mo, ay sobra na pagka sobrang dependent ka na. Yung parang lahat ng desisyon mo nakadepende na sa partner mo.
Mm. Inaasa mo na dun sa ano, boyfriend or girlfriend, oo.
Inaasa mo na yung worth mo nakadepende na rin sa kanya.
Yun.
Mhm.
Yung parang wala na yung self-love mo pag hindi vina-validate ng partner mo yung worth mo.
Mm.
Umiikot na ang mundo niyo sa inyo na
Dun sa
Sa
lang.
ano, sa inyo na lang.
relationship.
Pati
Mm.
Oo.
yung mundo mo umiikot na lang sa boyfriend or girlfriend
Totoo
Oo, yun
mo.
yan.
Pati yung mga friends mo, yung friends na ng ano, jowa mo.
totoo yan. Naku, Sir Stanley, ang daming ganyan, Doc Rica.
Oh.
Sa simula, sweet tingnan.
Mhm.
Mm.
Mm.
'Pag tumagal, yun na, nagkakaproblema na, nasasakal
Nakakasakal na.
Oo.
na, yung mga dreams na gusto nilang gawin sa ibang bagay, di na nagagawa.
Oo, may mga ibang hobbies yung girl or yung boy, tapos sumasama pa rin yung jowa, nakabantay, 'di ba? Tapos
Totoo yan.
<laughs>
Mhm.
ano ba, nagiging seloso ba yung lalaki or babae, yung jowa pagka ganyan?
Teka, pwede pa rin kasi ka na mag-set ng healthy boundaries, di ba?
Mm.
Para meron ka pa rin times na para sa sarili mo, ma-enjoy mo yung company ng friends mo or ng family mo.
Hmm.
Mm.
Kaya minsan parang nagdududa ka na, nagkakaroon ka na ng selos kasi nga gusto mo, lahat ng attention mo nandun lang sa partner mo, napabayaan mo yung school mo, or napabayaan mo yung work mo.
Mm. Mm.
Kasi initially nung nagkaroon ka ng relationship, akala mo dapat lagi na kayong magkasama. Because wala kang konteksto pa, ano ba talaga ang having relationship?
Mhm.
Oo. Kung hindi na kami masyado nag-uusap ng girlfriend gaya ng dati, may problema na kaya ang relasyon namin?
Oo naman, merong signs na yan.
Mm.
Kasi kung meron ka ng flow of communication line, tapos nagkaroon ng sudden change, you have to address it as red flag.
Mhm.
Bakit?
Mm.
May nangyari ba? Meron bang kulang na unmet needs sa inyong mag-boyfriend or girlfriend or mag-asawa na kailangan yung i-address na wag na natin hintayin na mag-build up into resentment. Kailangan na nang i-address habang maliit pa lang.
Especially if the change bothers you.
Mm.
Kasi kung yung change hindi naman na-bother ka, it means it's helping you, di ba? But kung napaisip ka, napatanong ka, "Teka lang, parang may mali."
Mm.
So ibig sabihin, teka lang, may iba dito na hindi ko gusto nangyayari, ah.
Mm.
Minsan din kasi nagiging comfortable na tayo na parang, tagal ko nang kasama to, hindi na ako iiwan, no?
Mm. Mm.
Nagiging complacent ka na.
Kumbaga, complacent na tapos nane-neglect na niya yung jowa or yung
Mhm.
Ayan, mm.
asawa. Tapos biglang may abangers, alam niyo yung
Totoo yan. May
Oo,
abangers, di ba?
threat, oo.
oo.
Mm.
May biglang dumidiskarte na para nagbibigay-bigay ng flowers, nilibre ka sa pagkain, mahuhulog ngayon yung loob nung ano, girl.
Diyan nahuhulog, eh, two ways yan.
Oo.
Number 1, attention. Number 2, bago.
Mm.
Hmm.
Mm.
Kaya talagang dapat sa mag-partner, magjowa o mag-asawa, lagi may something new sa dalawa at saka may attention lagi sa dalawa. Whether you're kasi may mga magkalayo eh, long distance relationship eh.
Ah.
Pag nabibigay pa rin yung dalawang yun, laking factor na nasa-strengthen nila yung relationship
Mhm.
Mm, okey.
nila.
Papaano mo masasabi 'pag sobra-sobrang pagmamahal ang binibigay mo?
Kapag sobra-sobrang pagmamahal, yung, yan, extremes yan eh, yung kulang at yung sobra, pag nawawala na rin yung sarili mo.
Hmm. Oo.
Yung parang sobrang controlling ka na,
Mm.
Nawawala yung sarili mo.
Oo, nahanap mo na.
oo, hindi mo na mahahanap.
<laughs> Hahanapin mo 'pag nakasalubong mo delikado 'yan 'no?
Diba? Delikado yan.
<laughs>
<laughs> Pero totoo, yung parang, teka, ano, may controlling behaviors na, feeling mo manipulative ka na, very jealous ka na sa mga nangyari, ayaw
Mm. Oo. Mm.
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 mo na ng growth sa relationship nyo.
Hmm.
Yan yung mga signs na ate ka, mag-isip-isip ka kasi baka nasasakal na sa'yo yung partner mo kasi sobra ka nang magmahal.
Mm. Pero
Yung parang lumiliit yung mundo ninyo, kayo lang palagi 'no?
oo. Pero ang nagiging problema dun kasi hindi sila aware na
Yes.
Yeah.
controlling sila,
Yes.
Mm, hmm.
possessive sila, na sobra-sobra na. So ano kaya yung magandang pwedeng gawin para mag-reflect ang ating mga ka-feeling kung parang over na yung pagmamahal, quote and quote, na binibigay
Hmm.
Uy.
nila dun sa kanilang partner?
Sige. Mm.
Maganda yan, check nyo, healthy pa ba kayo as an individual?
Mhm.
Mm.
Tapos, check nyo rin, healthy ba yung relationship nyo? Are you growing together? And are you also growing individually? Kasi kung hindi na, tapos yun nga, umiikot na sa inyo yan, teka lang, parang, o nga no, bakit parang as individuals, okay ba tayo?
Mm.
Are we thinking na tayong dalawa, pag wala, hindi tayo kompleto? So, yun yung sasabing myth eh, na you
Mhm.
Mm.
complete me, di ba?
Mm, mm.
Oo.
So, kapag nandun ka na, teka lang, parang siya na yung source of joy ko. Pag wala, parang di na ako kompleto.
Hmm.
Kasi sa relationship, kompleto kayo parehas. You share the joy. You share the
That's true.
Mm.
completeness, di ba? Yung completion na gagawin nyo. So, you have to reflect, o nga no, as an individual, okay pa ba tayo?
Mhm.
Are you allowing me to grow? Am I allowing you to grow as well so that we
Mm.
Mhm.
can help each other in our relationship?
Okey.